Chapter, Dyson Spheres. Totoo ba ang alien solar power? Naisip niyo na ba kung ang solar power ay isa lang sikat na kuwento o kung may seryosong agham ng NASA sa likod nito? At paano naman ang mga nakakatuwang ideya na ang mga alien ay gumagawa ng malalaking istruktura para kunin ang enerhiya ng kanilang mga araw? At humanda kayo dahil ngayon, susuriin natin ang kamanghamanghang mundo ng solar energy, mga eksperimento ng NASA Dyson Spheres. Magsimula tayo malapit sa bahay. Ang mga solar panel ay hindi lang para sa mga may-ari ng bahay na mahilig sa kalikasan. Isa sila sa mga pangunahing kagamitan ng NASA. Hindi lang sa Earth, satellite solar arrays ay critical. Sa tuwing nakakakita kayo ng video ng International Space Station, yung mga dambuhalang pakpak, ang mga iyon ay solar array, sumisipsip ng sikat ng araw para paganahin ang lahat mula sa life support ng mga astronaut, mga eksperimento sa pananaliksik. Kung walang solar power, ang ating mga misyon sa kalawakan ay mananatili sa dilim, literal. Pero bakit ganoon na lang ang tiwala ng NASA sa solar energy? Simple, ang araw ay nagbibigay ng mas maraming enerhiya sa Earth sa loob ng isang oras kaysa sa ginagamit ng buong planeta sa isang taon. Ang mga solar panel ay nagpapalit ng sikat ng araw sa kuryente gamit ang photovoltaic cells. Hindi ito salamangka, purong agham ito. Ang teknolohiya ay napakagaling na kahit ang mga Mars rover ng NASA ay gumagamit ng solar panel para galugarin ang Red Planet. Ngayon, pag-usapan natin ang isang bagay na direkta mula sa science fiction, ang Dyson Spheres. Isipin ang isang sibilisasyon na napaka-advanced, gumawa sila ng dambuhalang shell o kumpol ng mga solar collector sa paligid ng kanilang bituin, kinukuha ang halos lahat ng enerhiya nito. Hindi lang ito pantasya, naisip ni physicist Freeman Dyson ang ideyang ito noong 1960s. Kaya, mayroon bang gumagawa ng mga bagay na ito sa labas? Naghanap ang mga astronomo ng mga kakaibang signal, kakaibang pagbaba ng liwanag ng bituin. Sa ngayon, wala pa ring tiyak, ngunit hindi nito napigilan ang mga siyentipiko sa paghahanap o ang internet sa pagdami ng mga teorya. Balik sa Earth, ang solar power ba isa talagang kuwento lang? Hinding-hindi. Totoo ito, maasahan ito, at pinapagana nito ang lahat mula sa inyong calculator pinakamalayong probe sa ating solar system. Ang tunay na kuwento ay malayo pa tayo sa paggamit ng buong potensyal nito. Kaya sa susunod na isaksak nyo ang inyong telepono manood ng paglunsad ng rocket, tandaan, ang solar power ay hindi lang tungkol sa pagtitipid sa bayarin sa kuryente. Ito ang teknolohiya sa likod ng ating pinakamalaking siyentipikong pakikipagsapalaran at marahil, marahil, ang susi sa paghahanap ng buhay sa labas ng Earth. Kung nagustuhan niyo ang Cosmic Energy Ride na ito, huwag kalimutang i-hit ang subscribe button para sa mas marami pang nakakagulat na agham.